Ngayon, hatakin na natin ito. Kailangan kabitan natin ng panghatak. Kakabit natin itong bakal na ito rito para mahatak, maunat siya. Ilagay na natin itong hatakan. Kakabit na. Kailangan kasi maunat to. Maunat. Dito. Pa dito. Yan yung hinahatak. Ayan. Sinabitan ko ng kadena. Kasi kailangan maunat ito. Kailangan maunat sa kato. Ito. Kailangan bumalik sa dati niyang ano. Dati niyang forma. Kasi pumasok yan. Ito. Ito. Ito, ito. Kailangan maunat siya. Kasi pasok. Kailangan maunat.
Hello guys. Ito yung manaunat na. Bali ito yung katulad ng kabila. Kailangan matanggal yung mga ispat-ispat na yan. Oh. Ito naman dito, okay na. Okay na siya. Kailangan malinis siya katulad ng bago ikabit yung ano, ikabit yung bagong front panel. Kailangan maayos ang forma. Eh, kailangan yan. Kailangan mag-grinder bago ikabit yung bago. Ito naman, kailangan matanggal yung lumang front panel niya, itong kapirasong ito para maayos katulad ng kabila. Pero bago natin ikabit ito ang front panel, oh. Nakatornilyo ng ila, sa ilalim sa chassis niyan. Eh, tinornilyo ko na. Pero bago natin i-fix, kailangan sabitan natin itong ano nito, panghatak. Kasi yung pagkakabangga niya medyo bumuka. Kaya kailangan hatakin natin para bumalik sa dating ano niya, sa dating sukat niya. Kasi ang problema kasi ayaw siyang pumasok. Kailangan pumasok siya, ayan. Mas malaki ang clearance, ayan. Tapos yung, yung kabila, ganun din. Ayan yung mga clearance na yan, kailangan hatakin siya. Kailangan pum pumarehas ang clearance, lalo na rito sa chassis. Ito, chassis at saka itong body, itong inner panel fender. Ayan. Kailangan pumarehas siya. Ito medyo malaki rito sa kaliwa, maliit sa kanan, at medyo mataas. Kaya kailangan natin hatakin bago i- i-welding. Pero unahin muna natin tornilyuhan para naka-align. Pagkabit ng mga ilaw at saka ng hood, tsaka natin i ano, ipipinish ng welding. Kasi kailangan pare-parehas yan, yung mga clearance na yan pare-parehas. Ayan, yan.
Ito, ginamit na natin ang fender, uh, fender. Well, susukatin natin ng paikis. Titingnan natin kung parehas ang clearance. Ayan. Kailangan masukat natin ng one hundred fifty-seven. Kailangan dito one hundred fifty-seven din. Ayun naman, kitang kita o sa tornilyo, ayan o. one hundred fifty-seven, okay na. Tapos dito naman, dito sa kabitan ng ilaw, Sa kabitan ng ilaw rate dito one hundred. Ayan, one hundred forty-four, forty-three and a half. one hundred forty-three and a half. Sa one hundred. Ayan. Medyo kailangan umano ng kanan. Diyan papunta sa kanan kaunti. Ito ay nahatak na. Ayan, may kabit ng kadena. Kinabitan ko na ng kadena para mahatak. Kasi yung itong inner fender pasok. Ating kabila siya. Kasi ito pasok to, kailangan hatakin. Kaya dito ang ano niya.